Alam nyo ba ang mga pangangailangan ng mga halaman? Hello mga ka-agri! Welcome po sa Gardening 101. In this video, pag-uusapan po natin yung mga pangangailangan ng halaman at mga nutrients mula po sa seeds hanggang sa nagbubunga. Coming up! Unahin po natin sa mga seeds. Para tumubo ito or mag-germinate, kailangan niya po ng moisture. Kailangan mabasa yung mga buto. Hindi niya po kailangan ng lupa. Kahit walang lupa, pwedeng mag-germinate yung mga seeds. Example po niyan, pag gumagawa tayo ng toge galing sa munggo, diba binabasa lang yon tapos nilalagay sa container, yung iba naman sa tela, tapos after few days, nag-sprout siya. So tumutubo yung mga seeds kahit walang lupa. Parehas din po sa mga buto, once na nabasa ito, tutubo at tutubo yung mga buto na yan. Yung mga seeds, pwede po natin siya ipa-sprout muna bago natin itanim. Yung ginagawa po ng iba, pinapatubo muna nila sa mga tissue bago nila itinatanim. Pwede rin po natin siya i-direct na sa lupa. So, pailalagay nyo lang yung mga seeds na yan. Tatakpan nyo po ng lupa, tapos didiligan na natin. So, pag diniligan natin yan at nabasa, nakakuha siya ng sapat na moisture, mag-germinate at tutubo yung tinatanim po natin. After few days na na-maintain niya po yung moisture, tutubo na yung ating mga seedlings. Then, pagka tumubo siya, meron niyang lalabas na unang dalawang dahon. Ito po yun. Yan yung tinatawag natin cotyledon. Sa mga unang araw, dyan pa po kukuha ng nutrients yung mga seedlings. So kahit saan natin siya tinanim, kahit sa tissue, kahit walang lupa, or kahit payat na lupa, tutubo yung mga seeds na yan. Pero after few days, pag naubos niya po yung nutrients dyan sa cotyledon, doon na po siya magsisimulang kumuha ng nutrients sa lupa. Kaya pag yung ginamit natin na lupa ay payat, asahan po natin payat din yung ating tanim. Kaya nire-recommend po pagka nagtatanim tayo, especially sa container, nilalagyan po natin yan ng organic materials para tumaba yung lupa. Kaya minsan maririnig nyo po sa mga nagtatanim or sa mga nagtuturo patungkol po sa pagtatanim, yung mga mixture, no, yung paghahalo ng mga organic materials dun sa lupang pinagtataniman natin. Lalo na po kung sa container kayo nagtatanim, kailangan po talaga merong organic materials para pag naubos niya na po yung nutrients dyan sa cotyledon, may makukuha at may makukuha siya dun sa lupa na pinagtataniman sa kanya. Narinig nyo na po siguro yung photosynthesis. Yan po yung proseso sa paggawa ng pagkain ng mga halaman. Nangyayari po yun dyan sa mga dahon.
So meron siyang tatlong kailangan na element para makapagluto siya ng sarili niyang pagkain. Andyan yung water, sunlight, and carbon dioxide. Unahin po natin yung tubig. Kaya kailangan natin diligan yung ating mga tanim kasi pangunahing pangangailangan niyan para makaluto siya ng sarili niyang pagkain. Kung kayo po ay nasa urban or nasa city at wala kayong source ng natural na tubig, nawasa lang, mas maganda po pasingawin natin ng 24 hours para maalis yung chlorine para hindi makaapekto dun sa ating mga tanim. Ako pag nagdidilig, ang ginagamit ko po ito na mismong swamp fertilizer. Araw-araw ko po siyang nire-refill, araw-araw ko rin siyang pinangdidilig. So ngayon na idilig ko na sa ibang mga tanim kaya kalahati na lang yung laman. Mamaya i-refill ko siya ulit para kinabukasan pwede ko siyang magamit. Yan. So para yung tubig na pinagdidilig ko may mga source na ng nutrients. Sa paggawa po nito napakadali lang. Yung mga backyard and kitchen waste, balat ng gulay, balat ng prutas, mga damo, mga pinagpupruning natin sa mga halaman, binababad lang po dito. Then after 3 days, pwede na natin siya gamitin. Tapos araw-araw, pwede na natin siya i-refill. Tapos kinabukasan, pwede na natin ulit magamit. Pangalawa ay sunlight. So napakahalaga po ng sunlight sa paglaki ng ating mga tanim. Kung kulang sa sunlight yan, mapapansin nyo po medyo naninilaw or light green yung mga dahon. So tulad po dito sa aking garden, kailangan ko munang mag-evacuate. Kaya nililipat ko ngayon sa mga container. Kasi simula po ngayon, November, December, January, malilim na po dito sa aming garden. Dahil po sa building na nakatayo. Ito po bagong tayong building. Ito mga bagong tanim ko na ampalaya, kailangan ko silang ilipat sa container kasi ito po hindi na nasisikatan ng araw. Kaya mapapansin natin ang liliit, ang tagal lumaki, nababansot na yung tanim natin kasi kulang siya sa sunlight. Pangatlo, yung carbon dioxide. Dito wala tayong masyadong problema kasi present naman po yung carbon dioxide sa atmosphere. So yung halaman na po yung bahalang kumuha dun sa carbon dioxide. Yung ibang mga pechay dito, binunot ko na, nilipat ko sa container. Yung iba nilagay ko muna sa hydroponics para mailagay ko po dun sa lugar na naaarawan. Pati ito po malilim na itong ating PVC. So kailangan na natin ilipat yung mga tanim. Pati itong sitaw natin, ang payat, kasi malilim na talaga dito sa aking garden. Pagdating naman po sa nutrients, during early stage, mangangailangan po yung ating halaman ng mataas na nitrogen. Yung nitrogen yan po yung nagpapaberde, nagpapalaki at nagpapaganda ng mga dahon. Tandaan natin, kung maganda yung dahon ng ating mga halaman, maganda po yung kanyang pagluluto, kaya mabilis siyang lumaki. Kung mapapansin niyo po yung mga seedlings or yung mga tanim ninyo matagal lumaki, nababansot, baka kulang po yan sa nitrogen. Kung gumagamit po kayo ng chemical or inorganic fertilizer, ang pwede po natin i-apply dyan ay yung urea, yung 4600 or yung ammonium phosphate.
16-20-0. So yan po yung matataas na nitrogen. Makakatulong po yan para i-boost yung growth ng ating mga tanim. Kung nag-organic naman po kayo, pwede kayo mag-apply ng fermented plant juice, yung fish amino acid, yan po yung mga matataas sa nitrogen. Habang hindi pa po siya nagbubulaklak, nasa vegetative stage po siya. So nasa vegetation, kailangan dahon at ugat yung lumago sa kanya. Magpapalago muna siya. Then pag nagsimula na po siyang magbulaklak, nasa flowering and fruiting stage na po siya. Sa stage na to, mangangailangan na siya ng mataas sa potassium. Yung potassium, yan po yung nakakatulong para paramihin yung mga bulaklak at bunga ng ating tanim. Nakakatulong din po yung potassium para i-improve yung lasa. Nakakatulong din po ito para patamisin yung lasa ng mga prutas kung sa fruit trees nyo siya i-apply. Kung gumagamit po kayo ng chemical or inorganic fertilizer, pwede po kayo mag-apply ng complete fertilizer, yung 14-14-14. Pwede rin po kayong gumamit ng potash, yung 0060. Yan po yung merong matataas na percentage ng potassium. Kung kayo po ay nag-organic, ang pwede natin i-apply yung fermented fruit juice, yung banana peel tea, yan po yung mga fertilizer na mataas sa potassium. Para po hindi basta-basta magkasakit itong mga tanim natin, kailangan natin mag-apply ng fertilizer na mataas sa calcium. Itong calcium, nakakatulong po ito para patibayin yung ating tanim kasi nga kumakapal yung cell wall, so hindi po siya basta-basta kinakapitan ng sakit. Tapos nakakatulong din po yun para hindi basta-basta malaglag yung mga bulaklak at bunga ng ating mga tanim. Kung gumagamit kayo ng chemical fertilizer, pwede kayong mag-apply ng calcium nitrate. Nabibili po yan sa Agri-Supply. Kung organic naman po yung gusto nyo gamitin, pwede kayong gumawa ng calcium carbonate. Galing po yan sa shells na inihaw tapos dinurog. Pwede rin po kayong gumawa ng calcium phosphate. Gawa naman po yan sa balat ng itlog or sa mga animal bones. Para hindi po kayo mahirapan sa paggawa ng fertilizer, pwede nyo pong gawin itong swamp fertilizer. Napakadali po nitong gawin, hindi natin kailangan bumili. Yung mga materials makikita lang natin sa loob at labas ng bahay. Ang problema lang po nito, medyo maamoy kasi nga binubrew natin yung mga organic materials kaya masangsang po yung amoy. Pero kung araw-araw naman natin siya ginagamit, medyo less po yung amoy niya compared sa naka-brew lang siya ng ilang araw. Pero pwede natin siya dagdagan ng mga effective microorganisms kung meron po kayo or molasses para malesen yung mabahong amoy. Ang maganda po dito, kompleto na. Meron tayong balat ng gulay, balat ng prutas na mataas sa potassium. Meron na rin po itong mga dahon, sariwang dahon, damo na mataas naman po sa nitrogen. So hindi na natin kailangan pang bumili. Lahat po ng mga materials makikita lang natin sa loob at labas ng bahay.
So kung naintindihan po natin yung pangangailangan ng mga halaman, kayang-kaya nyo po magtanim, kayang-kaya nyo po magpalaki at makapag-harvest ng iba't ibang gulay sa inyong bakuran. Sana po nakatulong yung information na to at sana po tulungan nyo rin kami i-share yung mga information para makatulong po tayo sa iba. Maraming salamat po. Happy farming!